Sinibak naman sa pwesto ang apat na pulis kabilang ang kanilang hepe na sangkot umano sa bigong pagsalvage sa isang pedicab driver sa bayan ng Agdangan, Quezon. May detalye si Alan Llaneta.
Sinibak na sa pwesto ng Quezon Police Provincial Office ang apat na pulis at ang hepe ng Agdangan Municipal Police na sangkot sa umano'y bigong pagsalvage sa isang pedicab driver sa bayan ng Agdangan, Quezon. Pansamantalang iniligay si Police Senior Inspector Wilson Mansion sa Provincial Holding Admin Section ng QPPO sa Camp Guillermo Nakar. Kasama niya dito sina SPO4 Wilson Villegas, SPO3 Noel Malabayabas, SPO2 Brian Nobo at PO2 Jmar Espedido. Si Espedido ang tinuturo ng biktima na bumaril sa kanya. Ayon kay Police Senior Superintendent Osmundo de Guzman, hindi raw bilang kaparusahan ang pagkakasibak sa lima, kundi upang bigyan ng pagkakataon na gumulong ang investigasyon ng nasabing kaso. Nasa pagamutan na sa Maynila ang biktimang si Herrero at para sa kanyang operasyon, papalitan ng titanium plate ang nabasag ng panga at aalisin din ang bala na hanggang sa ngayon ay nasa kanyang mukha pa rin. Ang biktimang si Roger Herrero ay sapilitan umanong isinama ng apat na pulis noong Nobyembre 1 at pinipilit raw itong paaminin sa nangyaring nakawan sa bayan ng Agdangan. Sakay sa isang itim na kotse mula Agdangan si Roger habang nakaposa sa idinala umano ng mga pulis sa liblib na lugar sa barangay Lakip sa Atimonan, Quezon at doon pinatakbo at binaril sa mukha si Roger. Nagpatay-patayin umano si Herrero at nang maramdaman niyang wala na ang mga pulis, saka ito pilit naglakad at humingi ng tulong sa residente sa lugar hanggang sa madala sa ospital. Sa ngayon hawak na ng NBI ang kaso habang nagsasagawa rin ng sariling investigasyon ang Quezon PNP. Samantala, ang perang gagamitin sa operasyon ni Herrero ay galing naman sa pagsisikap ni Piwi Bacunyo at Isra Akayan matapos ang mga ito nga humingi ng tulong sa pamamagitan ng isang Facebook account kung saan nakolekta sila na higit sa 300,000 piso. Para sa Eagle News, Alan Llaneta, I am one with 25.